Ang pambansang reverse ni Barquez. Oh, isa na lang. Ganda na laban dikit, oh, 10-9. Barquez. In transition, behind the back pass para kay Raymond. Raymond, pumoste. Raymond. Oh, what a move. Kobe. All. Dunk mo. Ah, nakuha ulit ang kalamangan ng kupunan ni Dansil. 11-10 ang inyong score. Barbers, wala. Ang gandang kaliwa yon ni Yangson. 12-10, 12-10. Nice, panis. <laughs> Ganun lang pala yun, no? Oh, sa ulit, 12-11 ang iyong score. Dansil pumukol ng dos. Bang! Oh, ayan. 4-1, tatlo ulit. Ayan, oh, nalibre siya to si Jerry Boy. Akalain mo yun? Ha, Jerry Boy, 2 points. Oh, tinuro pa si Ibo. 6-2, 6-2, 6-2. Ito na, si Jay. Barquez, sumagot ng dos. Wala. Rebound ni Barbers. Nice putback. Kalate. 16-13 ang inyong score. Labas. Ah, Chris, bukas. Kick out para kay Yangson. Yangson pumake. Nagalangan. Pinasa kay Dansil. Kay Idol sa gitna. Nice kick out para kay Dansil. Uy, nakawala. Ang gandang pasa yon. Nice. 7-3, 7-3 ang score. Nice Euro step ni Makoy. 7-4, 17-13. Grabe, dumaan sa gitna ang Euro step ni Mas. Masanting. Dansil, pumukol ng dos. Wala. Kinalawit ni Raymond ang rebound.
Oh. 7-5, 7-5, 15. Barquez. Uy, crossover oh.
Atin! Dalawa! Tatlo!
Tatlo lang yun. Dalawang dos lang yan. Lamang kayo. Ayan na si Barquez oh. Short na. Pasa pala yun oh. Gandang reverse pa. Oh, 8-6. Dalawa lang yan. Pinasa kay Raymond. Raymond pumoste. Barbers, jump shot. Ang gandang pasa nun. Oh, isa na lang. 8-7. Diskarte lang. Lamang pa kayo. Yangson. Umikit. Ang gandang pasa naman nun. Wala pass. Yangson Arboleda connection. Warning. 19-17 ang kanilang score. Ganda na laban. Sandos lang yan, mas. Raymond, Sandos. All. Eto na. Si Villaluz. Raymond, may tangan ng bola. Raymond, nadiskarte ngayon. Barquez. Pumukol ng dos. Pan, oh, bang! Grabe, pandiin ng dos yun. All warning. All warning. All 19. All 19. Ang ganda ng tres na yon ni Barquez. Ay, dos pala. Woo, sino kayang tatapos pag dos sa kupunan ni Dansil? Ang ganda ng laban. All 19 ang kanyang ating score. Dansil ngayon, may tangan ng bola. Binabantayan ng dalawa ni Barbers saka si Mas Masanting. Nilabas ang bola kay Yangson. Yangson for the win! Malakas! Ang ganda ng laban. Score. Score natin. All 19. Last parehas pag dos. Sino kaya tatapos sa kupunan ni Ibo? Ito na, si Villaluz, number 14.
Wag na pre, wag na pre, kaya to.
Raymond. Dudusin kaya o panglas lang? Crossover. Nakawala. Defense! Pum, pum, pum! All 19 ang ating score. Parehas last pag 2 points. Raymond ngayon na diskarte. Binabantayan ni Jerry Boy ng Aljop Warrior. Pinasa kay Barquez. Foul, foul. Nice D, nice D.
Eto na. All 19 ang ating score. All last. Parehas. Pag dos. Raymond ngayon. Binabantayan ni Jerry Boy. Jerry Boy. Barbers for the win! Wala. In and out. Rebound ni Idol ngayon. Rebound ni Idol. Set lang. Hawak lang. Eto na si Dansil. Dito, dalawang bakante, Dansil. Pisto kayo. Pwede naman uno eh.
Balik, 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 balik.
Ito na, Yangson. Yangson. Nag-alangan. Oy, sundot. Dansil, ang ganda ng laban. Score natin, all 19. Parehas dos. Dansil for the win. Short. Kanya pa rin ang rebound. Napulot ni Yangson. Ito na si Chris. Chris for the win. In and out. Rebound ni Jerry Boy. Dalawa. All warning. Last, pag dos. Ito na si Yangson. Birthday boy! Happy birthday! Grabe naman, birthday pala. For the win po. Nice game.